Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.
Ipagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating pag-aaral sa paksang The Great Offering o Dakilang Handog. Ang ating tatalakayin sa kabuuan ng linggong ito ay ang pangalawang kapanganakan. Ang layunin ng araling ito ay upang maunawaan ang ibig sabihin ng pangalawang kapanganakan at upang matiyak kung ito ba ay ating naranasan na o hindi pa. Ating tunghayan ang nakasaad sa Juan Kabanatang 3 sa mga talatang 1 hanggang 7 at ganun din sa talatang 16. May isang Pariseo na nagngangalang Nicodemo na pinuno ng mga Hudyo. Isang gabi, pumunta siya kay Jesus at sinabi, "Rabi, nalalaman po naming kayo'y isang tagapagturong mula sa Diyos, sapagkat walang makakagawa ng mga himalang ginagawa ninyo kung wala sa inyo ang Diyos." Sumagot si Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos." Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipanganak? Tanong ni Nicodemo. Sagot naman ni Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak sa laman ay laman at ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kang magtaka sa sinabi ko sa iyo, kayong lahat ay kailangang ipanganak na muli." At sa talatang 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Una, tayo'y naging miyembro ng ating pamilya dito sa lupa dahil tayo'y ipinanganak sa pamilyang ito. Ayon kay Jesus, sa anong paraan naman tayo magiging miyembro ng pamilya ng Diyos o ang kaharian ng Diyos? Ito'y sa pamamagitan ng muling kapanganakan.
Pangalawa, noong narinig ni Nicodemo ang pahayag ni Jesus tungkol sa pangalawang kapanganakan, hindi naintindihan ni Nicodemo na ang tinutukoy ni Jesus ay espiritual na kapanganakan, hindi pisikal na kapanganakan. Pangatlo, ang pangalawang kapanganakan ay nangyayari sa pamamagitan ng dalawang sangkap. Ito ay kapanganakan sa tubig at sa espiritu. Pang-apat, ang tubig ay sumasagisag sa unang kapanganakan sa pisikal na buhay. Bago isilang ang sanggol ay pumuputok muna ang panubigan ng ina. May isa pang bagay na inilalarawan ng tubig. Ito'y ang salita ng Diyos. Ayon sa Efeso Kabanatang 5, talatang 26, upang ialay ito sa Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng paghuhugas sa tubig at sa salita. Ang salita ng Diyos, ang mabuting balita ng Ebanghelyo, ay dapat marinig muna natin bago tayo ipanganak na muli. Sabi sa Unang Pedro, Kabanatang 1, sa mga talatang 23 hanggang 25, sapagkat muli kayong isinilang, hindi sa pamamagitan ng binhing nasisira, kundi sa pamamagitan ng buhay at walang kamatayang salita ng Diyos. Ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay tulad ng damo, gaya ng bulaklak nito ang lahat niyang kariktan. Ang damo ay nalalanta at ang bulaklak ay kukupas. Ngunit ang salita ng Panginoon ay nananatili magpakailanman. Ang salitang ito ay ang magandang balitang ipinangaral sa inyo. Panglima, ang Espiritu ay tumutukoy sa Espiritu Santo. Sa sandaling sumampalataya tayo kay Kristo, sinusugo ng Diyos ang kanyang Espiritu Santo sa ating puso. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa atin ng bagong buhay at siya ang nagbibigay ng katiyakan na tayo'y anak na ng Diyos. Ang sabi sa Roma Kabanatang 8 sa mga talatang 15 at 16, sapagkat hindi espiritu ng pagkaalipin ang inyong tinanggap upang kayo'y mamuhay sa takot. Sa halip, ang inyong tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkop upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya tayo'y tumatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Ang Espiritu ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos.
Ka-Agapay, sa oras na ikaw ay sumampalataya kay Kristo, ikaw ay ipapanganak na muli at tatanggapin mo ang buhay na walang hanggang kaloob ng Diyos. Naranasan mo na ba ang pangalawang kapanganakan? Paano ka makatitiyak na naranasan mo na ang pangalawang kapanganakan? Sa physical na buhay, paano mo natitiyak na buhay ang bagong silang na sanggol? Gayon din sa espiritual na buhay. Ang taong tunay na ipinanganak na muli ay magpapakita ng mga sumusunod na ebidensya. Una, konbiksyon at pagsisisi. Ayon sa mga Gawa, Kabanatang 2, sa mga talatang 37 at 38, nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito. Kaya't tinanong nila si Pedro at ang ibang mga apostol, "Mga kapatid, ano ang dapat naming gawin?" Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Pangalawa, ang panloob na patotoo ng Espiritu Santo. Ayon sa Roma Kabanatang 8 sa mga talatang 15 at 16, sapagkat hindi espiritu ng pagkaalipin ang inyong tinanggap upang kayo'y mamuhay sa takot. Sa halip, ang inyong tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkop upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya tayo'y tumatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Ang Espiritu ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At ang pangatlo, ang panlabas na patotoo ng bagong buhay. Ikalawang Korinto, Kabanatang 5, talatang 17. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Ka-Agapay, ang pangalawang kapanganakan o espiritual na kapanganakan ay kailangan nating maranasan at ito'y galing lamang sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.